Hello, good morning. Ayan. Nagche-check ako, nagche-check kasi malakas ang hangin. So, yan, chine-check ko. Tumbahan yung ibang ano, tinuwid. Inano ko na lang yung mga halaman. Kasi lalakas pa to, lalakas pa ang hangin. Kaya ayun, mag-i-start kami ni Brian na ibaba ang mga ano, yung mga halaman kasi pag lumaki, ay pag lumakas ang hangin, ulan, ayan nga. Okay, my friends, ngayon, ito, kumuha ko ng ano, ng kalamansi kasi ito ang ginagawa ko, maligamgam na tubig saka kalamansi. Ayun, kinuha ko lang yung mga dilaw-dilaw para sa ganun ay ano, iyan ang mauna kasi nagkahulugan na yung mga dilaw eh. Ayan. Ayan, oh, ayan, ang dilaw. Eh, meron pa mga madidilaw na kasi mahuhulog. Ayan. Tulad niyan. Marami ng dilaw-dilaw na mahuhulog. Ayan, kailangan natin. Maganda pag may tanim kasi pag kailangan mo, yun, magkalamansi juice ka. Ay, may surprise ako sa inyo, nakita ko. Inipon ko lang kanina, kanina akala ko naka-on tong video. Ayan. Oh, yun ang etlog, oh. Ayan. Ayun, may nakalamansi pang nahulog yan. Ayan. Oh, ayan, oh, may itlog. Nahulog yung dalawa. Ngayon ko lang nakita nung kumukuha ako ng, ano, ng